Day everyone! Uh, may pag-uusapan po tayo ngayon yung pag-live ni Mygz Molino na binigyan ng ibang supporters ng masamang kahulugan. Na uh, ang ibig sabihin lang naman sana ni Mygz Molino sa Kabunsuan ay ang uh, katahimikan ng community ng Kabunsuan. Pero may ibang supporters na binigyan ng masamang kahulugan dahil alam naman natin uh, noon na gusto pa talaga, uh, gusto talaga ni Mygz Molino ang katahimikan alang-alang man lang sa progress ng kanyang channel. So wala alam naman natin na matagal na po uh, hindi umaangat ang subscriber ni Mygz Molino dahil sa kaguluhan ng uh, uh, Kabunsuan community. Ha? Hindi po alam niya kung ano ang uh, ano ang dapat gawin or idea na mag uh, magawa po yun. Siguro yun din po ang dahilan na lumabas uh, na sa Kabunsuan si yung isang vlogger dahil alam naman natin na nakilala siya doon na siya ang maingay, siya ang makakasira sa, ma- sa, uh, sa Kabunsuan community. Dahil kahit naman po sino po mga ka-idol, kung sa loob ng bahay po tayo na kung maingay ayaw nyo po, di ba? How much more sa community? Yung iba parang sa mga sang-ayon, pero almost uh, sa mga followers ni Mygz Molino ay ayaw talaga na ng mga murahan, ayaw ng babuyan. So wag na po tayo magtaka kung bakit bumababa, bumabagsak ang community ni ng Kabunsuan. It's because sa mga ginagawa ibang vlogger na hindi kaaya-aya sa ibang tao. Paano makakapag-invite ng mga bagong pasok ng Kabunsuan ng community kung yan ang pinapakita ng ibang vlogger, feeling magaling? Parang uh, parang uh, parang uh, pinopoint pa ng isang vlogger na bakit bakit may ganung way. Actually, hindi naman masama ang ginawa ni Mygz Molino, alang, ang ginagawa lang niya yun alang-alang sa kanyang channel. Hindi naman masama na gamitin niyo daw ang pangalan niya. Ang masama, yung babuyin, yung mag-ingay ka sa kanyang community na hindi nakakaganda na sa kanyang mga supporters. Alam naman natin na ang kanyang mga supporters ay almost, ah, almost mga senior citizen. Pero ang iba, ginawa ng masamang kahulugan, mag-unsub daw sila. Pero hindi naman po yan siguro ang, ang uh, what we call this, ang pwede idahilan na mag-unsub sila dahil gusto nila mag-ingay. Eh, kung gusto nila mag-ingay, is, uh, di, sumama siya sa maingay na vlogger na hindi nakakatulong na maangat ang uh, community ni Mygz Molino. Kung you are legit, you are diehard the supporters ni Mygz Molino, eh dapat gagawa ka rin ng paraan na paano maiangat. Hindi yung murahan, hindi yung babuyan sa loob ng sa loob mismo ng Kabunsuan community.
Ganun lang po yun mga ka-idol. Tama din naman ang mga ibang vloggers na umagree sila sa ginawa ni, uh, ni Mygz Molino na katahimikan muna. Bigyan niyo naman ako, sabi pa niya, ng panahon na tumahimik ang aking community. Tapos doon sila galit, doon sila nambuburaot, ay hindi po yung pwede. Kung may maglabag man sa community ni Mygz Molino, hindi ba pwedeng may way na mag-defend tayo ng maayos, alang-alang man lang sa pangalan ni Mygz Molino, hindi sa sariling interest? Kasi maraming pumapa-, pumapasok dyan mga ka-idol na mga bagong pasok, ika nga, na feeling magaling. Alam ni Mygz Molino ang kanyang ginagawa. Ano ikakaganda ng kanyang community? Dahil nakasalalay ang community na yon sa pangalan niya, hindi pangalan nyo. Kasi nakikigamit lang kayo. Ganun lang po dun mga ka-idol. O bigyan natin ng chance si ang kagustuhan ni Mygz Molino. Huwag na tayo mag, uh, huwag na po tayo uh, sinasabi mag, ano, magalit or mabido kung Bisaya. Ha? Kasi matagal yan si Mygz Molino eh, na nahimik noong pa ng panahon pa ng Mamigs. Any issue, tahimik lang po yan. Pero ngayon, na nakikita niya na sobra-sobra na, puno na siya, napuno na, sapay na. Kaya, were you blessed na, na mabuti nga ngayon, nung kabunsuan, eh, nakapag-live na siya. Pero nung panahon ng Mamigs, hindi yan nagla-live. Mabuti nga pumayag si Jetro Kerry. Kasi kung ibang manager yan, hindi yan papayag mag-live. Kasi nakakontrata yan sa kanya. Ganun lang po dun mga ka-idol. Huwag mo nyo naman masamain yung ginagawa ni, ni Mygz Molino. Kasi ginawa, gumawa lang siya ng way para sa kanyang sarili din na may ayos niya yung gusot. Noon pa. Gusto niya ayusin niya ngayong bagong taon, twenty twenty-four. Kasi kung ipagpatuloy yung pambuburaot, ipagpapatuloy yung maingay na community, papano kayo larami? Papano ang kabunsuan dadami ng kagaya ng ibang mga founder?
Ganun lang po dun mga ka-idol. Isip-isip din pag may time, hindi yung sariling interest lang. Kasi ang iba naman, para magamit yung community, mag magmamayamay, mag, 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 magmayabang, may, uh, magmamayabang. Magyabang-yabangan. Okay? Magyabang-yabangan para mapansin. Nabibehind na ang founder at nasisira din ang founder. Kasi okay lang kung anong pinagsasabi. Akala niya magaling, akala niya ikakaganda. You know, para sa iba, no. May sang-ayon man sa'yo pero ilan-ilan lang din kasi ugali mo din yung sasang-ayon sa'yo. Pero yung iba dyan, yung mga nasa city, tahimik na lugar, nanirahan, yung mga professional na tao, ayaw talaga nila na ganyan pang-uugali. Kagaya din kay Mygz Molino. Kasi sa mga ganyang ugali, pang squatter lang po yan. So totoo lang, kahit sa probinsya ayaw ng maingay eh. How much more? Sa bagay, kung sanay sa syudad, siguro yung sasang-ayon sa'yo, yung mga nasa squatter din nakatira. Yung, yung uh, walang dekadalesa. Okay? Tama din naman ang ibang vlogger. Ang, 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 ang napapansin ko doon sa, sa Kabunsuan is pataasan sila ng papel. Ganun po doon. Actually, kung sa pera, wala mang problema sa pera kay Mygz Molino sa ngayon dahil um, marami siyang guesting sa G M A. Grabe yung uh, career ang uh, natatamasa niya last year. Okay? Yung kay kay Kabunsuan uh, request, sundin nyo na lang. Alang-alang man lang sa kanya. Respetuhin nyo na lang kanyang yung founder decision. So, kasi dahil kung sa bahay nakikitira lang kayo dyan. Okay? Tama din naman ng ibang vlogger na sumang-ayon naman ng ibang vlogger na respetuhin na lang natin. Huwag natin pangunahan si Mygz Molino sa kanyang mga desisyon. Dahil, you know, negosyante yan. Kung saan yung ikakaganda ng business, kung saan ikakaganda ng kanyang pangalan, doon siya. Pero nakikita niya ngayon ng balahuraan, mamurahan, babuyan, ah, hindi na yan. Hindi yan papanig ah, ang mabuting tao sa ganyang pang-uugali. Siguro, maiba dyan nagalit min, ah, dahil sa gigil kay Mygz, ah, kay Mygz Molino, namura, dahil ayaw niya magpatalo sa founder. Ang kapal naman ano ng uh, wall. Huwag naman, nakikigamit ka lang, ikaw pa ang malaki. Pinagmamayabang pa na siya daw ang nagpuypuy sa mga naninira kay Mygz Molino. Wala. Napuypuy ba? Wala naman. Siya ba ang dahilan? Hindi, sino ba siya na dapat katakutan?
Ang matatakot lang sa kanya siguro kasi niya, demonyo. Demons. Ha? Satanas ang, mat- ang matatakot sa kanya. Pero yung mga good na tao, yung Samaritan na tao katulad kay Mygz Molino, na igi, igi kakasing uh, bait po ng uh, disciple, hindi yan mananaig. Lagi yung tandaan, nakasandal lang kayo kay Mygz Molino. Kung wala si Mygz, wala kayo ngayon. Kaya huwag kayo magmagaling-galingan dyan. Huwag kayo maging mayabang dyan. Respetuhin na lang yung desisyon ni Mygz Molino. Sa totoo lang. Mabuti pa yung mga lumang vlogger, behave pa sila. Kasi naiintindihan nila. Because yun ang tunay na nakakaintindi, die-hard supporter kay Mygz Molino. Hindi niyo nagmamayabang. Ilang taon ka lang, tapos pinagmamayabang mo lang, dalawang taon ako, nag-bla-bla defend, bas ganito lang ang gagawin sa akin. Bakit sino ka ba sa buhay ni Mygz Molino? Kahit nga si Jetro Kerry behave kay Mygz Molino, how much more kung sino ka? Di ba? Kakahiya naman po yun. Ganun lang po yun mga ka-idol. Na ang, ang, paano, ang ano ko lang naman, sana na respetuhin nyo na lang yung founder po ninyo kasi buhay pa yan, oh. Ganun lang po dun sa mga kabunsuan. While dito naman kay Mahal Team, okay naman, kahit wala si Mahal, patuloy pa rin yung mga support, uh, die-hard supporters kay Mahal. Okay? Oo, eh, iba, kanya-kanyang community na. So, walang problema po doon. Respetuhin po natin yun. Ah? Oo. Kahit uh, nakikibis, kahit nakikita natin na ganun din ang way, pero go-go lang, five five. Basta saan kayo masaya, doon kayo. Ang akin lang dito sa kabunsuan dahil buhay pa ang founder. Bahala na lang po dito sa makamahal kung they proceed, patuloy nila sumuportahan sa mga community na gusto nilang suportahan, go. Pero dito sa kabunsuan, dahil mahal, ah, dahil buhay pa si Mygz Molino, respetuhin nyo naman. Kahit nga dito si Mahal, patay na rin, nirespeto pa rin ng ibang ilan-ilang mga supporters. How much, patay na yun ha, how much more itong buhay pa. Oo, respetuhin na lang natin. Huwag tayo mag, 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 maggaling-galingan sa may-ari ng bahay. Kasi nakikitira lang kayo dyan. Magpasalamat ka na lang na binigyan ka ng panahon. Okay? Kasi sa totoo lang, hindi yan makakatulong na umangat kay Char ang community ni Mygz Molino sa ganyang pang-uugali. Yan, maraming maraming salamat mga ka-idol. Again, this is Kuya S M B. Ah, God bless. Mabuhay kaya tayong lahat. Happy New Year sa atin. Punto por punto.